Maghapon nang walang kuryente dito sa Baguio today, kaya ayan, nag-alok si Happy na mag Newtown Plaza daw kami. Dito nga yung buffet na napakamura lang ay napakasulit dahil ay na grabe yung 280 nyo, sobrang dami na makakain. Merienda buffet nga pala yung itatry namin. Meron din silang breakfast and meron ding dinner buffet. Super sulit and hindi nga ganun kamahalan dito. And marami nga din food choices dito ng mga Filipino merienda and kung ano-ano pang mga pagkain. Ano ito, si Shaneng, ayan, nagustuhan niya yung kanilang potato chips and yun nga, nagmamadali pa siyang ngat-ngatin yon. <laughs> Eh yun nga, ang dami rin namin nakain ito. Ito yung last na kinain namin. And after nun, ayan, dinala nga namin sila sa kids zone. Sulit din dito kasi 150 lang, unlimited play na yung mga bata dito. Eh, hindi tulad sa iba na yung 150 nyo eh, 1 hour lang, 30 minutes lang, mga ganon. And ayan, marami din namang pwede silang laruin dito. And napakabait nga din yung nagbabantay dito. Kaya ayan, asikasuhin din talaga nila yung mga bata. And ayan, syempre yung nanay niyong isip bata, char. <laughs> Ayan, naglaro-laro din ako. Nakipaglaro-laro din naman ako sa kanila habang binabantayan nga namin sila. And yan si Aling Shaning, na-enjoy niya yung mga iba't ibang laruan dito. Nakaisang oras mahigit din ata sila. Syempre hindi na rin kami nagtagal kasi nga anong oras na din and medyo makulimlim nga. Eh, his feeling naman namin hindi ulan. Kaya sabi ko kay Happy, ayan, malapit lang nga rin dito yung Botanical Garden. Kaya inalok ko siyang pumunta kami dito. Sakto at weekday naman, kaya hindi ganun karami yung tao. And yun nga yung weather, nakikita nyo naman parang jujulan ng malakas. <laughs> Pero hindi naman, kaya hindi ganun karami yung tao. And mag-aalas 5 na rin kasi this time. Pero ayun, enjoy naman din maglakad-lakad dito kasi nga napaka-refreshing ng air dito. Maaamoy nyo dito yung mga halaman. And yun nga, puro halaman din yung makikita nyo dito. And mga kung ano-ano. Buti na nga lang din at hindi umulan kahit sobrang makulimlim. And ayun, wala na rin naman kami masyadong ginawa dito. Naglibot lang kami. And after nun, ayun, umuwi na din kami. And yun nga, yung mga bata, ay nag-sightseeing, sightseeing na lang din kami. And syempre, picture-picture, hindi yan mawawala. <laughs> For memories and syempre para nga may mabalikan sila just in case tumanda na sila yung mga bata. And si Aling Shaning, oh, enjoy na enjoy niya mag-walking walking din. Mas gusto niya kasi naglalakad-lakad kaysa nagpapabuhat din. And ayan, may na-meet pa nga kami mga sisters dito. And yun, tuwang-tuwa sila kay Shaning kasi ang friendly daw ni Shaning. Ayan. And after nun, ayun, umuwi na rin kami. Yun lang po. Maraming salamat.